Hindi pa raw makumpirma ng presidente ng Homeowners Association ng isang village sa Parañaque ang hinala ng ilang residente na konektado umano sa POGO ang pagdami ng dayuhan sa kanilang lugar. Ang mga hinahanap na POGO workers, posible raw na nakatira sa mas maliit na subdivision na nasa loob ng kanilang village. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Mismo ang presidente na ng Multinational Village Homeowners Association sa Parañaque ang nagsalita tungkol sa mga Chinese na naninirahan sa kanilang lugar. Yan ay matapos mangamba ang ilang homeowner para sa kanilang kaligtasan dahil sa pagdami ng mga Chinese na paniwala nila ay nagtatrabaho sa mga POGO company. Pero ayon mismo sa presidente ng Homeowners Association na si Julio Templo Nuevo, hindi pa raw matitiyak sa ngayon kung POGO workers nga ang mga Chinese sa kanilang village. Una nang umapela sa mga otoridad ang ilang mga residente para maimbestigahan ang anilay kahina-hinalang pagdami ng foreign nationals sa lugar. May mga malalaking bahay pa raw na pinapagawa sa village na may pagkakatulad umano sa POGO Hub na niraid sa Bamban, Tarlac noong Marso.
Yung mga nandito na Chinese na nagpapatayo ng bahay, mga residente na po sila. Yung mga residente po are usually under the name of the company.
Okay.
So ngayon, yung sinasabi namin, kaya pag nag-submit sila rito ng construction permit, kung papagawa sila, hinihingi namin yung records ng company. So yung company po, pag tiningnan namin, pati yung G I S, yung kung sino yung mga director, majority ang Pilipino. So wala na po kami magawa doon, di ba? It's a legal uh, Filipino entity. Yung
Ayon pa kay Templo Nuevo, maraming ang high-ace van na pumapasok sa village na parang shuttle service ang kilos. Ang mga sakay nito, madalas daw mga Chinese o minsay Vietnamese na kabataan. Dahil dito, hinigpitan na nila ang pamimigay ng mga sticker at may I D system na rin para sa mga dayuhan. Lalo't mayroon daw mas maliit na subdivision sa loob ng multinational village na may mga nakatira raw na mga POGO worker. Pinuntahan ng News five ang sinasabing mas maliit na subdivision. Pero hindi kami pinapasok at bumalik na lang daw bukas dahil wala raw ang kanilang administrator. Giit naman ni Templo Nuevo, hindi nila sakop ang naturang village.
ang, ang nagiging ano, wala ho silang passage kundi dito lang sa multinational pag lumabas. Hindi lang po mga atas around five satellite villages na dito lang pwede silang dumaan. So, so but satellite villages, we have no control kasi may sarili rin silang asosasyon eh. Meron except na bumibili siyang sticker sa amin.
Pero tingin ni Templo Nuevo, panahon na rin para palawakin ang kapangyarihan ng mga homeowner association, partikular sa pagsupil ng mga krimen at iligal na aktibidad.
Isa pang limitation namin yun, wala kaming police power na pasukin yung bahay.
Ang, ang pwede namin gawin, sa gate lang.
Tiniyak naman ni Templo Nuevo na makikipagtulungan siya sa investigasyon sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.